Halos labing limang taon nang gumagamit ng motorsiklo si Cyril. Pero ngayong taon lang nasangkot ito sa aksidente matapos itong mabangga rin ng motorsiklo. Kaya ngayon, iba yung pag-iingat na ang kanyang ginagawa.
Pag magmaneho ka ng motor, yung, yung katawan mo, uh, ang tawag na dun, para kang nasa tamang gising ka muna, hindi yung problemado, ganun, para hindi problemado kasi pag problemado ka, may sira sa pagka-drive yan. Lalo na sa motor. Check check mo muna uh, brakes, lights, para para iwas disgrasya. Kasi ngayon uso ang disgrasya ngayon eh.
Iba yung pag-iingat rin ang ginagawa ni Tatay Arsenio na isang driver ng jeep.
Eh, ingatan mi ti kwatap noon kami nga makasagsagi ti luglugan. Ta, siyempre, na kami ba't lang ti kakasi nga driver eh.
Nitong nakaraang buwan lang naitala ng Baguio City Police Office ang pagtaas ng kaso ng aksidente sa kalsada.
Pagdami or influx ng uh, tourist, tumat- dumadami din yung mga sasakyan. So dahil nga po sa pagdami or volume ng sasakyan, doon nagkakaroon po tayo ng B T A. And most, uh, mostly kasi dito yung from other places sila, so hindi sila sanay dito sa may terrain, lalo na po pagpaakyat.
Mula kasi sa bilang na seven hundred twenty-nine na kaso noong nakaraang taon, tumaas ito ng eight hundred twelve ngayong taon. Isa sa kanilang mga nakikitang solusyon dito ay ang maigting na pagpapatupad ng anti-road obstruction.
Well, andyan naman yung mga traffic enforcement unit natin na nagmamando ng mga trapiko, mga traffic aid natin na tumutulong, and of course, doon sa mga barangays, active din po ang ating mga barangay official sa pag-implement ng uh, A R O. Kasi po makakatulong kung ang um, implementation ng A R O is hindi lang dito sa C B D, within, kasama din po sa outskirts.
Payo naman ng B C P O sa mga motorista.
Una sa lahat, yung pagiging um, laging pag-check ng blue bagets na nababanggit po natin, no? Kasi isa dyan kasi yung terrain, yung baguhan na umaakyat, hindi, hindi sila sanay. So yung sasakyan, parang nag-overheat, hindi siya parang, nag-overheat siya kung hindi gamay ng driver. And yun nga po sa mga turista din po, uh, una sa lahat, uh, maging aware po tayo kung ano yung ordinansa ng Baguio.
Pagkatapos ng long weekend noong unang linggo ng Nobyembre, naghahandang muli ang B C P O sa inaasahang dagsa ng mga turista sa lungsod sa darating na Pasko at Bagong Taon. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.